So ang tanong, paano malalaman kung stainless ang isang bolt? Ang sagot, sa tatak. Yan oh. So, may tatak ang isang bolt na naka-emboss sa kanyang ulo na A two seventy. At yan ay international standards. Required ang lahat ng mga manufacturer ng stainless steel na lagyan ng tatak ang kanilang mga produkto. So diyan mo malalaman kung stainless or hindi ang iyong bolt. Hindi siya pa magnet-magnet, no?
Ang stainless kasi, walang magnetism kapag ito ay nasa original pa na hugis or raw material. Pero pag ito ay hinulma na at pinaliit, nilagyan ng thread, binilog, kumbaga diniform, ito ay nagkakaroon ng magnetism. Kaya normal lang na may magnetism ang stainless bolt.